Naduso na sa targa Traffic Enforcement Unit sa Lapalapos City, nganto sa Regional Anti-Cyber Crime Unit, ang kopya sa CCTV sa Osaka Pibadong Establishmento, di nakuhaan ang pag-agi sa Osaka SUV, nga nakahitan run sa duha ka mga batan o managsuo niya itong Polio sa tungang gabi sa barangay Pasak uh, Basis base sa kuha sa CCTV sa Basak Command Center, sa wak pa madas magi sa SUV ang usa sa tulo ka mga batan o nang labang, Gikan uh, Kini naghatod sa pipila ka mga tao sa usa ka diskubar sa Barangay Basak. Ang usa sa mga pribadong establishmento ang nakakuha og haduol nga footage sa SUV nga kon ma-enhance na niya sa taga Regional San Anti Cyber Crime Unit. Maklaro na ang plate number nini o bakha ang number sa production sticker ni Tungod usa ka buwan karong na nahitabo ang naasoy hit and run incident busa ingon na lang usab niya na ang panawagan sa mga biktima nga unta matabangan sila sa pag sa responsable sa itabo o mabayran ang danyos nga namugna nini ngadto kanila.